Dul, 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 dul. May nakita ko dito.
Laki.
Sa gilid, sa gilid.
Oh.
Oh, oh, ang laki!
Huli. Oh.
Oh.
Oh, panalo.
Oh. Mm.
Diyan sila sa damuhan.
Siniksik talaga.
Meron dyan, meron dyan. Ay, ala, ala, meron, meron. Laki. Laki yan.
Ay, laki nga.
Nandan, dul.
Laki. Ah, laki niya, master. Siguro mo. Mama ko wala. Ano? Oh. Oh, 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 oh. Oh, mataras na, mataras na. Ayun, eight live viewers.
Huli!
Maraming salamat po. Yung huli mga idol.
Huli ka. Ang laki oh.
Ang laki, panalo.
Grabe.
Ayan.
Nandito pala sa mababaw lang.
Kay Master Friends, ayun. Shout out sa Master Friends. Yung dito walang master, ayun.
Dul, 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 dul. May nakita ko dito.
Ang laki, master, laki.
Sa gilid, sa gilid. May nakita ko dyan.
Ayun, ten live viewers. Ayun, Him Cafe Mortalia, shout out sa idol.
Ayun, maraming salamat mga idol.
Ayun, maraming salamat.
Ha, laki. Ang laki idol.
Ayan, siguraduhin mo, master. Isa. Huli. Ay, lakas niya. Oh, huli.
Oh, oh, ang laki!
Ang laki. Ayun, eleven live viewers.
Ang laki. Ayun.
Kay Popsiren T V, S D sa lambat. Nandiyan pala sila sa gilid ng bato.
Oh? Oh, ayun oh.
Ayun, eleven na.
Oh.
Ayun, laki, master. Oh.
Oh.
Oh, panalo.
Oh. Masarap sa pangprito mga idol.
Ang dami. Ang dami yan, oh. Ganda ng kulay.
Kagabi, wala mga to.
Oh. Oh. Siguraduhin mo, idol.
Oh, huli.
Ayan. Huli. Ayan, oh.
Huli.
Ah, kaya nandito sa, ano yan.
Ito na.
Nandito sila sa gilid kasi malalim dyan sa gitna.
Ayan ko.
Baka malunod mga yan, idol. Ayun, sa Chinese character, shout out.
Oh, huli ka na naman.
Ayun, laki, oh.
Tilapia, tilapia. Dami.
Ang dami niya, mga idol. Ayun, oh.
Oh, dami nito. Oh.
Ayun, oh.
Oh.
Ganda. Ayun.
Hmm. Tatalon pa.
Ayaw pa huli, master. Ayaw pa huli. Ayun, shout out sa ano, kay Pops rin.
Huli ka.
Hindi makapusag kasi maraming ano dyan, dahon.
Oo. Hindi sila makatakas lang kasi maraming dahon.
Diyan kasi yung mga ano nila eh, yung pagkain nila eh. Ayun. Shout out kuya, sensya na di ko napanood mga live nyo.
Ah.
Sam kasi, eh, sama kasi pakiramdam ko, Kuya Ardel. Yan lang idol, uh, importante dito na at uh, marami pa namang pagkakataon.
Ah. Iyo. Oh, huli.
Mas makatol, yan sa atin.
<laughs>
Bilisan mo, bilisan mo. Pagkatakas yan. Huli, ah, grabe.
Uy! <laughs> Ang galing, galing.
Ang galing mo talaga dumakma.
Meron pa doon, meron pa doon.
Ayun, laki, laki.
Meron pa doon.
Ayun.
Medyo malalim dito sa banda rito.
thirteen live viewers. Oh. Ayan.
Huli ka ngayon.
Ayan. Ang dami. Ayun, oh.
Huli.
Huli yan.
Ano?
Huli! Oh. Go, go, go.
Ano, ano pa huli? Okay.
Oh, oh, ay.
Okay. Ang laki.
Huli. <laughs> Grabe. Kahit sa gilid lang talaga sila. Oh, oh. Ganda ng pwesto.
Oo.
Oh. Ayan kay eh. Ano, hindi hindi talaga maano. Mahilap silang huli oh.
Oh, huli.
Ang ganda. Ang ganda ng kulay, laki. Ayun oh. Oh, gumigilid na pala sila pag ganitong oras no.
Hmm. Ano yun, naghahanap ng pagkain?
Tanghali. Oo. Ay, sa gilid lang po talaga sila. Pag ganitong ano, magtatanghali na ano. Yung doon sila sa damuhan.
Hmm. Uy, siniksik talaga. Ayun na.
Oh, meron pa. Oh. Oh. Ayan oh.
Ah, huli.
Oh. Huli mga idol oh.